Alam mo po kapatid, para maging karapat-dapat tayo sa Panginoon, gagawa tayo ng nararapat. Yun po ang paraan ng pagiging karapat-dapat kung gawin natin yung bagay na nararapat sa harap ng Panginoon. Maaari tanong nyo sa akin, alin ba yung mga bagay na nararapat nating gawin? Kasi sa mga ginagawa ng tao, meron po tayong hindi gin- nararapat na ginagawa eh. Basahin muna po natin ang unang Korinto sa ten twenty-three.
Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay makapagpapatibay.
Meron pang isang talata, diyan pa rin sa Korinto, six twelve.
Ang lahat ng mga bagay sa akin ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ay nararapat. Ang lahat ng mga bagay sa akin ay matuwid, ngunit hindi ako pasasakop sa kapangyarihan ng anuman.
Hindi lahat ng mga bagay na minamarapat ng tao ay minamarapat din naman ng Diyos. Actually, meron matuwid sa tao pero hindi matuwid sa Diyos eh. Basahin natin ang Kawikaan fourteen.
May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan.
Ayun, meron daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kapahamakan. Meron pang isang talata sa, sa banal na kasulatan dyan sa Kawikaan na merong daan na matuwid para sa tao pero para sa Diyos hindi matuwid eh. Kaya merong, ibig ko lang ipakita sa inyo kapatid, na hindi lahat ng matuwid sa tao, matuwid sa Diyos. Hindi lahat ng nararapat sa tao ay nararapat sa Diyos. Eh alin ba yung nararapat sa Diyos para kung yun ang ating gawin, doon naman tayo magiging dapat sa Diyos. Pakinggan nyo sa isang talata ng Filipos one twenty-seven.
Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo.
Ayon, ang sabi ng apostol na si Pablo, ang inyong pamumuhay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Ah, alam po nyo kapatid, ano, yung salitang pamumuhay napakalawak nun eh. Yung pamumuhay parang salitang katawan. Yung kamay, hindi po yun ang katawan. Yung dibdib, hindi rin yun ang katawan. Yung paa, hindi yun ang katawan. Yung bibig, hindi yun ang katawan.
Ang lahat ng yan, yun ang katawan. Pagsamasamahin mo lahat, yung bibig, paa, kamay, et cetera, et cetera, yun ang katawan. Gayon din naman yung salitang pamumuhay. Ang pamumuhay, lahat ng ginagawa ng isang taong buhay, bahagi ng pamumuhay. Kumakain ka, nagdadamit ka, bahagi ng pamumuhay yon. Kasi yung patay, hindi na ho nagdadamit yun eh. Ah, hindi na nagpapalit ng damit yun, hindi na naliligo, hindi na kumakain. Pero yung nabubuhay, yung bahagi ng pamumuhay, kumakain, nagdadamit, naghahanap buhay, nagsasalita, tumitingin, nakikinig, ah, nakikipagkapwa-tao, nakikipagkapitbahay, nagdadala ng pamilya, nakikisama sa asawa, nagdadala ng anak, ma- anak nakikisama sa magulang. Lahat ng ginagawa ng isang taong buhay, tinatawag po yung bahagi ng pamumuhay. Ang sabi ni San Pablo, ang inyo lamang pamumuhay, yung pagsasalita, pagkain, paggawa, pananamit, lahat ng ginagawa mo, maging karapat-dapat sa ebanghelyo ni Kristo. So, kakain ka, tatanungin mo sa ebanghelyo, ano ba ang pwede kong kainin? Magdadamit ka, ano ba pwede kong idamit? O, basahin natin. dos nuwebe ng unang Korinto.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon.
O, tinan mo, pati pagdadamit eh, sinasabi ng ebanghelyo eh. Maghahanap buhay ka, nasa ebanghelyo. Magdadala ka ng pamilya, nasa ebanghelyo. Mag-aasawa ka, nasa ebanghelyo kung anong dapat mong gawin. Maghahanap buhay ka, anong hanap buhay ang pwede? Nasa ebanghelyo. Yun po, maging karapat dapat sa ebanghelyo ang ating pamumuhay. Lahat ng ating ginagawa, pati pagsasalita natin, pagtingin ng ating mata, paglakad ng ating paa, paghawak ng ating kamay, may mga aral po ang ebanghelyo. Pag nasunod natin yon, doon po tayo magiging karapat-dapat sa Diyos.